Napaka-importanteng bagay na hindi makapaghintay.
I'm sorry, Bernard. Sana mapatawad mo ako.
Maita, patawad sa alin. Hindi kita maintindihan. Naguguluhan ako sa'yo. Ano ba yon?
Bernard, gusto kong makilala mo ang anak ko, si Elisa.
May anak ka na? Sa 6 na buwan natin pagkakakilala, nilihim mo sa akin to.
Bernard, hindi ko naman plinano na maglihim sa iyo eh. Kaya lang natakot ako na baka hindi mo matanggap ang nakaraan ko. Na baka iwanan mo ako pag malaman mo yung totoo.
Sino ang ama niya?
Yung una kong nobyo. Pero iniwanan niya ako nung nabuntis ako. Bernard, batang-bata pa ako noon nung nagkamali ako.
Bakit hindi mo sinabi sa akin agad?
Natakot ako. Bernard, alam kong mali na naglihim ako sa'yo. Kaya maiintindihan ko kung magagalit ka sa akin. Kung lalayo ka na. Kung hindi na natin itutuloy yung kasal natin.
Hello? <clears throat> Ma? Yes, pupunta na ako dyan ngayon din.
Bernard.
Tsaka na natin pag-usapan to.
Bernard!